So ayan guys, panoorin nyo po. Grabe po ang ginagawa ng scammer. Nag-thank you pa po yung scammer at si kabayan ay nag-thank you din. Hi guys, what's up po, magandang gabi. So makikita nyo po dito sa video, sa background ko po, ito po yung video na kung saan na-scam si kabayan. So dyan po sa video na yan, makikita po nyo kung paano ginagawa ng scammer na manloko at mapasunod po yung isang kababayan po. So nakita ko lamang po yung video na yan sa isang komento ng isang kababayan na kung saan pinagbibintangan po na ako daw yung kanyang kausap at ako daw po yung nag-scam sa kanyang pera. So panoorin niyo po yan guys. Kailangan po natin gamitin yung ating common sense at maging mapanuri po tayo. Maging matalino po kasi po maluloko po tayo kung hindi po tayo magiging mapanuri. So ayan po yung video po, napakadali lamang po para ma-identify natin na isa siya sa mga scammer po. So ayan guys, panoorin nyo po. Grabe po ang ginagawa ng scammer. Nag-thank you pa po yung scammer at si kabayan ay nag-thank you din. So ayan guys, panoorin nyo po.
Reord. Saan po?
Reorder po.
Yan. Yan po.
Continue. Confirm. And then view order details. View voucher.
Grabe kayo kabayan.
Yan po.
Then lagay mo yan.
Grabe guys, no? Pinapasunod talaga siya ng scammer.
And then click mo ulit arrow sa taas. And then view order details.
At yung boses niya halos kaboses ko din.
Um, back mo po back. View voucher.
Ito.
Back.
Diba, binak niya pa.
And then click mo ulit arrow sa taas.
Done.
Tapos, ayun sa baba, yung katabi ng click, um, back mo po back.
Ito.
Back. Log out.
Pinalag out pa sa kanya.
Done. Tapos, click mo yung arrow sa taas. Tapos, ayun sa baba, yung katabi ng market, yung more.
Grabe guys, no?
And then, log out.
Dapat sa mga ganyang sitwasyon, nagduda na agad siya.
Angat mo yan. Tapos, wait mo na lang po log out. Bago ka po mag-login ulit, thirty to one hour. Tapos, click mo yung arrow sa taas ayun. And then, dyan mo na makikita yung card. And then, log out.
Makikita ang?
Yung card sa card po. Tapos, wait mo na lang po yung kabayan at bago ka po mag-login ulit, thirty to one hour.
Ah, sige po.
Sige po.
Ah, sige.
Login mo po. And then, dyan mo na makikita yung card.
Diba?
Sige, sige po. Salamat.
Tatawag na lang daw siya after mga thirty or one
Makikita ang?
Yung bar sa bar po.
hour. So grabe guys, no?
Tawag ulit ako sa iyo or tawag ka sa akin after thirty to one hour.
Dapat nagduda si kabayan na <laughs>
Ah, sige po.
Sige po, salamat
na-scam na pala siya.
Salamat.
kabayan. Hindi naman po ako.
So, ano yun?
Sige, sige po. Salamat.
So yun guys, maging maingat po ulit. Napakabilis pong ma-identify yung isang scammer po. So wag po tayong magpaloko, maging matalino po. Lagi po yan yung paalala ko sa inyo. So again po, wala po akong ibang account, kundi heto lang po yung aking legit na account. I-check nyo palagi yung kausap nyo kasi karamihan po dyan, walang mga post po. Nakalock po yung mga profile na yan. So again guys, lagi pong i-check yung mga kausap nyo hanggat maaari wag po kayong makipag-usap sa hindi nyo po kilala. So I guess this is a kind reminder po sa mga kababayan po. Kasi po kapag na-scam sila, sa akin po sila lumalapit at ako po ang kanilang pinagbibintangan na nang scam sa kanila. So maliwanag po yan guys, maging mapanuri at maging matalino po. So paulit-ulit ko po yan sinasabi. So magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po.